Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga air sign? Ngayon o within one week from now? Oh, ano yan? Hindi ko magets. Kaya bubunot pa tayo ng dalawa. Ano to? Wait lang. Ano ba yung hostility? Hanapin ko lang sa internet. Hostility. Aggressive, unfriendly feelings of behavior. Ano? Kasi nag-flagging a dead horse na tayo. May failure dito. Broken dreams. Ah, ano ba to? Well, ang dating sa akin, either nangyayari na to o mangyayari pa lang. Uh, ano to? Isugal? Isinugal niya yung pera niya. Ewan ko. Um, tumaya siguro sa anything na may kinalaman sa gambling. O, ganun yung habit niya. Tumaya. Tumaya ng tumaya hanggang sa manalo siya. Di siya nawawala ng pag-asa. Baka sa loto to. No. Di siya nawawala ng pag-asa na mananalo siya someday. Pero panay-panay ang talo niya dito. Ganun ang dating. Ang dream niya kasi ay manalo nga. Manalo ng pera. Eh kaya lang nga, laging talo. Ang dami niya nang nagastos. Pero hindi pa rin siya sumusuko na yun nga, mananalo siya dito sa gambling. Ayan, yun, yun yung ano natin dito, kwento. So wala namang ibang tao dito kundi kayo lang din. So yung iba sa inyo ay Mahilig sumugal ng pera, isugal yung luck, isugal ang pera. Wala namang napapala, pero di nawawala ng pag-asa na mananalo someday. Ganyan ang energy ng iba sa inyo. Dahil wala namang ibang tao dito. Kuha pa tayo ng ibang detalye. O ibang senaryo na to. Ano to? Dito natin to lagay. So, ang dating dito, nagseselos, third party, lack of choice, poor choices, loneliness. Isa pa nga, ay, nahulog. Kasi, yung babae lang ang tatamaan nito, ha? Babaeng air sign. Paranoid siya eh. Na may iba. Yung partner niya. Gusto niya ng clarity. Pagod na siya. Gusto niya umamin yung partner niya tungkol nga dito sa third party. Kung meron nga ba o kung wala na. So again, case-to-case basis. Either nangyayari na to, mangyayari pa lang. Ganun ang dating. Pero babae lang ang tatamaan ng reading na to, ha? Hindi kasama yung lalaki. Be yourself. This situation calls for you to be your authentic self, which is the basis for your personal power. Magpakatotoo lang daw yung iba sa inyo. Admit your true feelings to yourself. Be honest with yourself. Only you know what it is. I mean, what it is that you truly desire. Maging totoo sa sarili. Ito rin yun. Be yourself.
O be honest, maging tapat sa sarili. Mag be yourself, parang ganun lang. Ah. So, ang dating wag mo i-fake ang feelings mo. Sabihin natin, uh, may ibang pinag-ugatan yan. Ah. Ang dating, wag mo i-fake ang sarili mo na kailangan mo ng help. Kasi may iba na ayaw ng help. Pero this time, dito sa dalawang to, ang dating, maging honest sa sarili na, yun nga, huwag kang mahiya. Humingi ng tulong sa iba. Kung nangangailangan nga ng pera. Ewan ko, ang dating kasi parang nahihiya. Nahihiya mangutang. Eh, pero kailangan na. Baon na sa utang o kailangan na ng pera. Eto, eto na ang utang. Debt paid off. The old weight and habit of debt is lifted from you and your life. Ayan, mababayaran na ang utang. Speaking, oh. So, ang dating, wag nga daw mahiya humingi ng tulong. Lalo na kung financial. Ito, para mabayaran ang utang. Kasi tingin ko may tutulong sa iba sa inyo. At ayan na, may pambayad na sa utang. Ito. Spiritual teacher. Your life purpose involves teaching others about healing and spirituality. So, yung iba sa inyo, within one week from now, ang life purpose of purpose ay mag-teach ng anything na may kinalaman sa spirituality. So, spirituality ay may malawak. Pwedeng religion. O, ito, ganito. Mag-teach ng paano magbasa ng tarot o i-discuss ang anything na may kinalaman sa soulmates. Basta, para bang magiging spiritual teacher yung iba sa inyo. O sabihin natin experience. Magiging um, teacher ng experience yung iba sa inyo.
Teka, ten minutes na yata to. nine. Almost ten. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye po now.